Hi guys! Welcome back, welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, aray ko, aray ko nung sakit sa tiyan eh, ikalmot. Welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, pupunta tayo sa kwarto ko. Ako ay mag tutupi. Diyos ko po. Ang gulo-gulo ko talagang mag ano, mag ano guys, yung tawag dito. Magkuha ko ng damit. Magulo. So kaya, lang. Against the light siya. So, yun guys. Do what you want. Work and run. Wala naman ano, looking, looking. So, ayan guys. Kulit ang mga aso ko. Ako'y may gagawin dito, okay? Tapos nandito na naman kayo, manggugulo sa akin. Paano ako mga matatapos nito? Ako'y ginoo ko guys. Ako'y magtutupi ng damit ay andito sila. Guguluhin nila ako. Snow! Doon ka lang sa lapag. Doon lang kayo. Sky. Naku, aray ko. Ano? Holly, come here. Up here. Oh, ayan. <laughs> Ang dami ko kayang aso. Ito si Sky. Ito si Snow. Ito si Holly. Ching! Where are you, Ching? Ito pa isa. Ali! Ito si Ching Ching. Di ba? Apat sila. Paano ako makagawa nito? Na puro sila ganito. Ginoo ko. Oh my gosh. Hmm. Wait lang naman. Doon. <laughs> Aray! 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 Aray ko! <laughs> Aray ko, Diyos ko. Uy, nagagawan sa akin. Aray ko, Ginoo ko. Wait lang, oy. Hindi na ako makahinga sa inyo. Aray! Oh my God. Ay, naku, Ginoo ko. Paano ako makakagawa nito? Eh, andito kayo, Ching Ching. Doon kayo sa baba. Ah! Ay! Ay, ang kulit niyo naman eh. Paano ko makagawa nito? Magtutupi ako ng mga damit. Kunin ko nga. Ang kulit ng mga to.
Doon muna kayo sa labas. Sige na. May ginagawa. May ginagawa si Inang Kulira nyo. Magtutupi ako ng mga dress. Ay! <laughs> Naku. Paano ko makatapos dito? Ay, Diyos ko po. Ay, ko nagsinampay doon eh. Gulo niyo ng apat. Alam niyo ba? Gulo kayo. Sinusungkit ko sa sampayan, guys. Ay, tutupi ako eh. Wait lang. Wait! Kasi nga. Agoy! Agoy! Nauna! Hala, may bisita pala ako dito. Nauna ikaw, ha? Alis dyan! Ano ba to? Alis muna dyan! Magtutupi nga ako! Ang dami-dami kong tutupi. Nakakainis naman kayo. Sino yung isa?
Ang dami kong tupiin. Tapos naggugulo pa tong mga to. Start to tupi, tupi. Simple lang naman ako magtupi. Ayan guys, start to tupi, tupi na. Ito kasi, na nagsakit yung aso ko last last week. Hindi, basta nung ano, another, basta yung ano, month of May pa. Last month. Dugo, dugo yung ilong niya. Nagbe-bleeding. Kaya, itong sapin sa ano, sa upuan, there's so many blood. Ang daming dugo. Kaya, nilaban namin to lahat. Buti nga natatanggal sa Zonrox. Buti wala. Tahimik. Buti nga magaling na yung aso kong si Holly. Magaling na siya. Okay na siya, guys. Kahit sobrang mahal yung inject niya, yung gamot. Papakita ko sa inyo ha. Tingnan mo. Okay na siya. It's, ano na siya. Tapos na ako magtupi. Arrange na lang. Oh my gosh. Ang bigat. Aya. Uy, huwag ka sumunod. Ano dyan? Hala, tingnan mo. Nagkanda hulog na. Kakainis naman to siya. Sky naman. Bis tapos ng gawain ko. Ulit. Uli, come here, Uli. Come here. Come up. Oh, wait lang. Nagsiselos. Guys, ito na po si Holly. It already, ano na siya, goodwill lang. Hmm. Ito yung balablab ko niya, hulola. Ito na. Magulo na.
Oh. <laughs> Aray. Oh, halika na. Halika na. Ay! Aligalig na. Aray ko naman. So, ayan guys. Maligalig ito. Maligalig ito. Ching ching ito. Mm, mm, mm. Magulit. Come on. Snow. Ayan guys, thank you for watching to my YouTube channel. Please like, subscribe, and share. Come here, ma'am. Bye! Kiss na siya. See you next vlog. Come here, Wally. Come here. Go up here. See you next vlog. Say bye na. Hoy, ang dami nila. Bye! Hi guys! Welcome back, welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, aray ko, aray ko nung sakit sa dyan eh, ikalmot. Welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, pupunta tayo sa kwarto ko. Ako ay mag tutupi. Diyos ko po. Ang gulo-gulo ko talagang mag ano, mag ano guys, yung tawag dito. Magkuha ko ng damit. Magulo. So kaya lang. Against the light siya. So, ayun guys. Do what you want. Twerk and run. Ano naman ano, aluking, aluking. So, ayan guys. Ang kulit ang mga aso ko. Ako may gagawin dito, okay? Tapos nandito na naman kayo, manggugulo sa akin. Paano ako mga matatapos nito? Ang ginoo ko guys. Ako'y magtutupi ng damit ay andito sila. Guguluhin nila ako. Snow. Doon ka lang sa lapag. Doon lang kayo. Sky. Nako. Aray ko. Ano? Wally, come here. Up here. Oh, ayan. <laughs> Ang dami ko kayang aso. Ito si Sky. Ito si Snow. Ito si Holly. Ching! Where are you, Ching? Ito pa isa. Ali! Ito si Ching Ching. Di ba? Apat sila. Paano ako makagawa nito? Na puro sila ganito. Ginoo ko. Oh my gosh. Hmm. Wait lang naman. Doon. <laughs> Aray! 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 Aray ko!
Aray ko, Diyos ko. Agoy, nagagawan sa akin. Aray ko, ginoo ko. Wait lang, oy, hindi na ako makahinga sa inyo. Aray! Oh my God. Ay, naku, ginoo ko. Paano ako makakagawa nito? Eh, andito kayo, Ching Ching. Doon kayo sa baba. Ah! Ay! Ay, ang kulit niyo naman eh. Paano ko makagawa nito? Magtutupi ako ng mga damit. Kunin ko nga. Ang kulit ng mga to. Doon muna kayo sa labas. Sige na. May ginagawa. May ginagawa si Inang kulira nyo. Magtutupi ako ng mga dress. Ay! <laughs> Naku. Paano ko makatapos dito? Ay, Diyos ko po. Ay, ko nagsinampay doon eh. Gulo niyo ng apat. Alam niyo ba? Gulo kayo. Sinusungkit ko sa sampayan, guys. Ay, tutupi ako eh. Wait lang. Wait!
Alis nga. Agoy, agoy, nauna. Hala, may bisita pala ako dito. Nauna ikaw, ha? Alis dyan. Ano ba to? Alis muna dyan. Magtutupi nga ako. Ang dami-dami kong tutupi. Nakakainis naman kayo. Ano yung isa? Ang dami kong tupiin. Tapos naggugulo pa tong mga to. Start to tupi, tupi. Simple lang naman ako magtupi. Ayan guys, start to tupi, tupi na. Ito kasi, na nagsakit yung aso ko last last week. Hindi, basta nung ano, another, basta yung ano, month of May pa, last month. Dugo, dugo yung ilong niya, nagbe-bleeding. Kaya, itong sapin sa ano, sa upuan, there's so many blood. Ang daming dugo. Kaya, nilaban namin to lahat. Buti nga natatanggal sa Zonrox. Buti wala. Tahimik. Buti nga magaling na yung aso kong si Holly. Magaling na siya. Okay na siya, guys. Kahit sobrang mahal yung inject niya, yung gamot. Papakita ko sa inyo ha. Tingnan mo. Okay na siya. It's, ano na siya. Tapos na ako magtupi. Arrange na lang. Oh my gosh. Ang bigat.
Ay, uy, huwag ka sumunod. Ano dyan? Hala, tingnan mo. Nagkanda hulog na. Kakainis naman to siya. Sky naman. Bis tapos ng gawain ko. Ulit. Uli, come here, Uli. Come here. Come up. Oh, wait lang. Nagsiselos. Guys, ito na po si Holly. It already, ano na siya, goodwill lang. Hmm. Ito yung balablab ko niya, hulola. Ito na. Magulo na. Oh. Aray. Oh, halika na. Halika na. Ay! Aligalig na. Aray ko naman. So, ayan guys. Maligalig ito. Maligalig ito. Ching ching niya ito. Mm, mm, mm. Magulit. Come on. Snow. Ayan guys, thank you for watching to my YouTube channel. Please like, subscribe, and share. Come here, ma'am. Bye! Kiss na siya. See you next vlog. Come here, Wally. Come here. Go up here. See you next vlog. Say bye na. Hoy, ang dami nila. Bye! Mwah, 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 mwah.